Good morning, good morning sa atin lahat. At malamig na umaga sa inyo. Dito sa Luzon ay medyo malamig. Ayan, kagigising natin. At dito sa lugar namin ay nasa 20. Ayan, 20 yung ano niya, temperature, 20 Celsius. Ayan. At ito yung patubo natin. Ayan. At ang ginagawa natin dito para maiwasan natin yung hindi pagtuloy ng amag ay naglalagay tayo ng darak sa mismong binhi. So may mga video ako, so in-upload ko. Panoorin nyo na lang yon. Lagyan nyo siya ng darak. Ayan, darak. At kung mayroon kayong rice flour ay dagdagan nyo rin ng rice flour. Yung mismo doon sa binhi na binili nyo sa akin, yun yung mismo yung lalagyan ninyo ngayong taglamig. Ito, ina-apply natin ito sa taglamig, ayan, sa tag-ulan kasi malamig din yung mga buwan na yon pag tag-ulan. Ayan, ngayon, January, ayan, February, ayan, malamig na ano yan, na panahon. Kaya nilalagyan natin ng darak yung ating binhi. Ayan, mas lalo na kung maiksi lang yung ating bed. At saka para ma-maintain yung init ay mag 7 layer kayo. Ayan, 7 layer, 6 to 7 layer kayo. Ibig sabihin, anim na patong. Ayan, una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim na patong. Ayan, pang-pito. Ayan, doon kayo mag-ano, huwag kayong hanggang apat lang. Ayan, hindi ma-maintain yung init. So magpito kayo, pitong layer, mas maganda. At maglagay na rin kayo ng mga dahon na green. Ayan, mga green katulad ng yung malunggay. Ayan, sa gitna bawat layer. O kaya dahon ng madre cacao. Kung wala naman, kamuting kahoy. Diyan, dahon ng kamuting kahoy. Yung mga basta green, ayan, dahon ng repolyo. Ayan, kung maraming repolyo sa inyong lugar, ayun, pwede rin. O kaya dahon ng pechay. Ayan, pwede yan mga yan ilagay. Kung wala kayong mga madre cacao o kaya malunggay, mayroon kayong dahon ng pechay o kaya dahon ng repolyo. Ayan, maganda para ma-maintain yung init. Kasi napakahalaga ngayong taglamig na ma-maintain. Kasi pag hindi na-reach yung tamang temperature, Na sa unang araw hanggang ikapitong araw, madidelay. Ayan, madidelay yung pagtubo ng mga bulba. So para ma-fully ramified within 7 days ay mag-add tayo ng darak, ayan, sa binhi natin. At kung mayroong kayong rice flour ay additional na dagdagan nyo. Ayan. So yun, makakatulong sa ating pagpapatubo ng kabuteng saging para mas marami marami tayong maharvest at magtuloy. So binuksan ko ito 2 days at maganda naman yung gapang niya. Napakalamig. Ayan, malamig. At dito sa amin kasi medyo malapit tayo sa bagyo. Ayan. So, yan lang, at sana nakatulong itong tips na ito sa inyo sa mga nagpapatubo na ngayong taglamig. So, yan lang at God bless sa inyo lahat.